Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Dito po ulit tayo sa ating taniman po. Araw-araw po tayo dito. Gawa ng hindi pa nga po tapos itong ating tabasin. Kuwari ko po tayo ay ano, patatlong araw na po ngayon na nagtatabas po. Ari po ating spray na laang itong tabi na ito. Gawa ng itong tanim na sitaw naman ipapalitan na po natin ay. Kaya pwede na po sa spray yan. Makakatipid po tayo sa gasolina dito. Ito po yung ating ginagrass cutter, yung pagitan po mga FarmVin. Dito na po tayo sa dulo. Ay, dami sili po. Oh. Yan, oh. Ang dami naghahanap kahapon. Ay, hindi po tayo nakapitas mga FarmVin. Ayan, oh. Patriot po. Yan, oh. Marami po tayong pananim doon. Yan, oh. Ay, hindi pa nga lang po na itanim. Maganda po. Oh. Ay, kanina po maaga po tayo dito. Tayo po yung nakaisang ano na po, tangke ng gasolina. Kaya tayo po umuwi at kumain po. Sa umaga po ay ganun. Pagkakape po natin ay diretso na po tayo dito mga FarmVin. At si mami naman po ay sa ating mga alagang baboy. Basta't gayak na po ang mga pagkain dun sa ating mga alagang baboy, si mami na po ang bahala doon. Yan. Ito po yung kaninang umaga. Naka apat na plat po tayo. Yan. Dini po ang ating plano ay buto naman ng ampalaya. Hindi po nagkaigi yung mga ano dito, yung tanim na mais po. Natunaw po. Gawa ng pagkaulan. Pero yung iba po ay ano, nagkaigi naman yan. Mataas na po yung iba oh. Dito ay may nabulaklak na po. May puso na po pala mga FarmVin yung iba oh. Yan, ang bilis din po ng mais pala. Yan oh. Yan oh. Oh. Puso na po iba oh. Yan. Nagkaigi po dito sa may tabi. Ay dito sa ating luwang, natunaw po. Gawa ng pagkaulan. May isang araw po, nagtanim po tayo ng buto ng patula. Yan po. May sibol na rin po. Dito po natin paamlayin yan sa mga madre cacao. Ah, sibol na rin po yan. Yan. Yung iba po ay okra. Yan. Dito po sa baybay, ano, tilapia. Pag po ito hindi natin paplatin, ay matutunaw din lang po ang tanim natin. Siguro sa isang araw na uunahin po muna natin ay yung mga tabasin po mga FarmVin. Yan. May tanim na po tayo dito ano, kalabasa oh. Yan. Bago pa lang po.
Siguro dito ang balag natin. Marami-rami din dito ampalaya. Malawak din po ito. Oh. Isang pitak po. May mga naghahanap din po ay ng ampalaya po. Ay di yun, tataniman natin ito. Ano yun? Akala ko ahas po ay. Oh. Sabi po. Palaka. Akala ko po ay ahas. Ay, matabas na po tayo. Malago po ay oh. Handa mo, yan oh. Lago. Ayun, isang pitak pa po. Kumbaga po mga kaparmbin ay marami po ba tayo schedule. Nag-harvest po. Nagtitinda. Kaya po itong ating pagkatabas po din eh ay pasalit-salit po mga kaparmbin. Pero ngayon maghapon po tayo dito. Gawa ng hindi man po tayo ma-harvest. Kaya siguro matapos po natin ito. Itong talongan natin. Utay-utay po, matapos din. Tiyagaan lang po. Naka tatlong plat po tayo mahigit, mga kaparmbin. E tanghali na po. Ito na po. May ilang plat pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na plat pa po. E mamaya na po hapon mga kaparmbin. Yan, lago po ng damo. Oh. Ay, hindi magkaintindihan. Ito, yari na po lahat hanggang doon sa dulo.
Iba-iba na po. Malinis na. Yan tayo pong bunga mga FarmVin. Oh. Kakatuwa po. Oh. Daming bunga. Yan, si ate po, tayo po sinundo. Ate, magandang tanghali. Ate, <laughs> tara. Chu! Chu, Brownie. Kasama po si Brownie. Tayo po ano ay. Nagpasundo po pag tanghali na wala po tayo orasan. Ano oras na nini?
Mga nasa 11 po.
Ara naman po si tawa natin ay ano, palipas na po. Sa isang araw naman po yan. Tataniman po ng bago. Mapitas po tayo ng ano, ampalaya, ate. Tanghalian natin, gagataan natin. Si ate napagod ate. Ate. <laughs> Tara. Dito po tayo mapitas ng ano, ampalaya mga FarmVin. Pwede na ate yan. Oh. Yan. Kuha anak. Bilog. Yan. Gagataan po. Laki. Dala anak, dala. Doon, doon ate. Meron pa doon. May mga bunga na po ari. Wala po itong pataba.
Ay, ang laki nun.
Ano yan? Doon.
Ano yun?
Ay, uod. Yun ate, yun ate. Yung kabila. Ang dami na pong bunga mga FarmVin, oh. Mga ampalaya. Are ate, ate. Anak, are. Yan, laki po. Oh. Yan. Kuha. Hawak kay anak. Akin na, akin na. Pwede ng tatlo. Ito po yung mga pangulamin natin kaya kakaunti po. Saka na po tayo magtatanim ng madami. Yan. Tatlong piraso po. Magataan po natin. Ang daming bulaklak po. Sitaw anak. Kuha. Yan. Mga ilang piraso nini. Dito oh. Dito oh, nini. Yan oh. Kuha dyan, kuha dyan. Huwag mong patakin. Ganito yan. Pilipitin mo anak. Yan.
Hindi ako marunong.
Kaya nga tinuturuan. Ay, dali. Yan, kuha. Dito ate oh. Katirin mo anak. Katirin mo. Dali. Dito. Dito, dito anak. Yan. Dito ate. Sige. Yan, baka madali ang bagin. Yan. Kuha pa. Mga ilang piraso pa.
Mga dalawa pa anak. Yan, ayos na. Tara, tayo uwi na. Yan, uwi na po. Maluto po tayo. Doon natin, doon na. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Nakapag-gahit na po tayo ng ampalaya, sitaw, may pangrekado po. May gata na po tayo at hipon. Maluto po si mami ng pananghalian. Ginataang hipon na may ampalaya po. At saka po sitaw. Yan, gata po.
Asin. Pakukuluin po muna natin yung gata. Yan. Lagay po natin sibuyas, bawang. Yan, nakulo na po. Atin po ilalagay ang hipon. Lalaki. Sarap. Lagay po natin ang sitaw. Paminta. Ilagay na po natin ang ampalaya. Pakuluin lang po natin ng kaunting oras ito. Pwede na. Ang sarap.
Luto na po mga FarmVin. Kakain na po tayo. Pwede na po ito.
Sarap po. Panalo po mga FarmVin ang ating tanghalian. Solve na naman ang tanghalian po natin. Sariwang gulay.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po sa araw-araw na pagkain. Maraming salamat po sa pagligtas sa amin araw-araw. Yun lang po. Maraming salamat, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano? Kain po mga FarmVin. Ito, aray. Ay, sandok.
Dali kain kayo. Ito kayo magpapaypay muna.
Kain na, kain na.
Dali oh. Uy.
Magkakamay ako. Masarap po ay sinangag mga FarmVin. Sinangag. Tira po kaninang umaga.
May sabaw kayo nitong gulay. Kuya, sarap oh.
Pag naubos ng ulam ko.
Lagi ito, lagi kay Bunso.
May ampalaya ito.
Kay Kuya.
Mamaya.
May pasuyo nga ng sili. May sili po. Masarap ng sili. Sili labuyo. Go tayo.
Medyo may kapaitan.
Ano?
Alin?
Ng kaunti.
Ay, ampalaya eh.
Sarap yun. Yun ang
Mabaong ko. Ito yung anak ay masustansya.
masarap. Wala itong spray, walang abono.
Hindi man mapait.
Sili.
Sabaw ito eh, sarap. Hipon. May ka kayo.
Yan, magkaka. Hipon.
Ubos ang kanin. Sabaw ka ah.
Ano?
Masustansya ito, ginataan. Ginataang gulay. Subukan mo, dali. Hali. Sarap.
Yung ano hipon.
Hipon.
Meron hipon. Sarap ay gulay po.
Ito mabalat. Luno ito eh. Oh, ito yung luno naman. Pwede yan kainin kahit balat.
Ano yung doon?
Malambot ang balat.
Malambot.
Hindi ako nakakain ng balat. Tapos na ako.
Ano ba gusto mo ito, kuya?
Daddy, tapos na po ako. Ari ko, sakit.
Ang tamis.
Sarap ano?
Katatapos lang po natin mga FarmVin sa pagtatabas po. Iba-iba na po. Malinis na po ang pagitan. Lahat na po ng talongan, linis na. Hanggang dulo po. May sili po doon pananim. Ayun po ang ating ihulip sa mga bakante po dyan. Yung patriot po. Uuwi naman na po. Bukas na po ulit tayo mga FarmVin. Bukas naman po tayo mga FarmVin at hapon na. Mag-aalas 5 na po ng hapon. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat lagi and God bless po.